Tapos eight. Ak. Oh. Ayo, ak. So, magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat at shoutout sa forty thousand subscriber natin ngayon. Bali mga idol, sa episode na to, magbebenta tayo ng alimango. Bali mga idol, kagabi doon ako nag-stay sa fish pond. So nag-umang ako ng lambat doon. Bali magdamag. Bali nakahuli ako ng tatlo. Tatlo yung nahuli ko mga idol. So may malaki dito isa. So mamaya papakita ko sa inyo kung magkano yung mabebenta natin dito sa tatlo na to. Kasi namamatay yung mga alimango natin doon. Napakaraming namatay. Di ko lang alam sa mga maliliit na inihulog natin doon kung may, nang, may mga namatay din. Sana wala. Kasi yung mga big lang, big tsaka yung mga dating yung first cropping na inihulog natin, yun yung mga may sakit ngayon. So ito malalaki na sana. Ito mamaya papakita ko lang sa inyo kung magkano yung mabebenta natin dito. Tsaka mamaya pagdating sa bahay, update ko na din kayo kay wacky. Pakakawala na natin yung si wacky. Tsaka hanap-hanapin na din natin doon si lawiswis, baka andun lang. Baka bumalik sa atin, basta baka gustong humingi ng pagkain na, baka gutom na yon. Kung bumalik, pero kung hindi hindi bumalik, saka natin i-release na si wacky. Tsaka si Batman, hindi ko pala na, sana pinakain nila si Batman kagabi kasi wala ako doon. Sana binigyan nila ng pagkain. Hindi ko pa naman sila na sabihan na bigyan si Batman ng pagkain. Mamaya update ko rin kayo kay Kuan sa mga alaga natin. Pagdating natin doon sa bahay. So papatibang natin to. Bale mga idol, naglakad lang pala mula doon sa fish pond papunta dito. Siguro mga isa't kalahating oras. Nagdiretso na kasi ako. Pwede naman umuwi din sa bahay tapos sasakay pa ng bangka para hindi na masyadong makuan. Kaso maaga pa naman ako umalis doon sa fish pond. Kaya naglakad na lang ako. Napakalayo. Mga isa't kalahating oras na lakaran. Mula doon sa fish pond papunta dito sa Bara, Barangay Bara. So sa Sitio Looc naman tayo magkukuan. Sa sitio ng Barangay Bara, Sitio Looc, magpapatimbang. Ito, tatlo lang to.
So stay tuned lang mga idol, papunta na tayo doon sa, malapit na din tayo sa papatimbangan natin ito. Mga kalahating oras na lang. Stay tuned lang. So mga idol, dito na tayo. Dito na tayo sa kuha natin. May mga kuha Canada. May mga kinilo Canada.
Duha ito ka duha ito ka cheese, ano ako pinadeliver?
Oh, diho. Ito mga idol, may dalawang styro na na-deliver. Ito pa yung mga natira. Bagong kuan. Ayan o.
Ano na lang, pag sunod mo na balik pag ano, kami siya sa natin.
Ayan. Ito malalaki. Ito yung mga king crab. Ito yung sa atin mga idol, oh, mga kuan.
Yes po.
<laughs>
Pero mataas ako. Mas bila na ito, ano, buka na.
Mm. Kuan na.
Pero may damage yun.
May mga damage nga ni.
Pwede tayo, oh, class B five.
Ito yung sa atin, oh, mga ayan, babae.
Tapos, eight. And eight.
M eight. Ay, grabe nga lakat lap ka di. Kapoy.
Pagkape na, pag, pagkape na tagang.
Ayun na. Nagkape na pala ko to. Kaduwa na nga nagkape. Sa agihan, kape man ako to sa agihan.
Ano ta perwerhan? Oh.
Ayun na mga idol, oh. Bala, andito na yung sa atin. Nakasabay na dito. So, mamaya makita nyo kung magkano yung mabebenta natin dito. You know? Ito, pag mga ganito mga idol, mura yan. Mga isa lang yung sipit. No, mga ganito. Ito yung sa atin.
Bawasan natin sa seventy. Ano.
So mga idol, ito na yung nabenta natin. Oh. Ayan, kung marunong kayong tumingin ng presyo ng alimango, ayan yung presyo. Ayan din yung nabenta natin. Tatlong piraso lang.
Ayan, ayan yung benta natin. So ayan, mga idol, uwi na tayo, uwi. So naka one thousand seventy tayo mga idol. Bale, ito nga pala yung mga namatay na alimango mga idol. Hindi, hindi ko lang naipakita kanina sa inyo. Ito nga pala yung mga namatay na alimango natin. Yung sa kwan lang to, yung sa yung mga nakuha lang namin to sa gilid. Yung sa gitna, hindi pa namin nakita kung marami ba yung namatay. So ayan. Oo. Mga idol, andito na ako sa bahay. Bali mga idol, nilagyan pala nila ng pagkain dito si Batman. Ayan. Maaga pa daw nila tong nilagay. Problema daw, hindi bumalik, hindi pumunta dito si Batman. Layas na kasi talaga mga idol si Batman. Pero bumabalik naman siya dito. Baka mamayang gabi, babalik naman yon. Hindi lang natin alam kung kailan siya babalik. Pero bumabalik yon mga idol. So, punta natin si Wacky. I-re-release na natin si Lawiswis mga idol. Wala, wala dito na si Lawiswis. Kasi nga nung lumipad na siya, ah, hindi ko naman nakita kung sa dinapuan niya, nawala doon bigla. Kaya hinayaan ko na. <laughs> So, wala na akong nakita ang kuan dito. Pero magtatanong-tanong pa din ako sa dito banda sa sitio namin kung may nakita silang lawin. Pero hayaan lang natin si Lawiswis. Hindi na natin siya huhulihin. Kung gusto niyang lumayo at maghunting na siya ng pagkain niya, okay lang yun. Hayaan na natin siya. So ito na si Wacky kasi wala na si, wala naman dito si Lawiswis. Wala naman dito si Lawiswis. So papakawalan na natin si Wacky. Kasi siya kasi yung bully kay Lawiswis, kaya lagi yung umalis dati. Ayan o. Ayan na si Wacky. Oh, bumabalik pa sa kulungan nyo. Ak! Ak! Yun na. Lumipad na. Di. <clears throat> Ayan. So sa mga nagko-comment pala mga idol na akala nila hindi ko daw kilala si Idol Imboy. Imboy. So magkakilala kami ni Imboy mga idol. Bali si Imboy dati mga idol, mas mataas pa ako ng subscriber sa kanya. Nasa thirty plus na ako siguro. Siya nasa, hindi pa nga siya umabot siguro ng Oh, siguro mga ten to ten to fifteen thousand subscriber pa lang si Idol Imboy. Bago pa lang siya noon na kuan, na trending din yung mga video niya doon kay Bagwis. Bago pa lang siya noon na, oh, hindi pa nga siya na yung na Born to be Wild ba yon? Yon. Nagkausap na din kami ni Idol Imboy. So ayan, mas matanda pa to si kuan mga idols, mas matanda pa to si Wacky kaysa kay kay Bagwis. Si Bagwis siguro mahigit one year pa lang ito, mahigit two years na to mga idol. Mas mas nauna, mas nauna naman akong umangat kay Idol Imboy. So yung nagpasikat talaga kay Idol Imboy yung kuan si Bagwis. Bali sa akin naman, yung nagpasikat sa akin, ito yung, yung mga alaga ko. Yan, si Wacky. Wacky at Aki. Yan, no, yan yung dalawa. Wala pa si Batman, wala pa si Lawiswis. Yan yung nagpasikat sa akin. Yung nung pakilala sa channel natin. So, yan. Kakainin niya na naman to. Oh. Ak! Oh. Ak! Hayaan natin kakainin. Siya na lang kakain yan kasi hindi dumating dito si Kuang kagabi. Si Batman. Pag may tira-tira si Batman, siyang kumakain. Kahit dragon fruit kinakain yan. Ayan. Ito talaga mga idol, wala na tong balak siguro umalis dito sa amin. Kahit ilang beses ko na tong pinakawalan si Wacky, bumabalik pa rin. Kaso nga lang, napakakulit talaga nito. Napakakulit. Ayun. Si Wacky. Ak! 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 Ayan. Si Batman mga idol, sana bumalik mamayang gabi. Update ko kayo kay Batman mamayang gabi. Baka bumalik yon. Layas kasi yon. Oh, wala dito si Batman. Kung saan saan kasi yon pumupunta na. Pero kagandahan lang, bumabalik naman siya mga idol. Di ko lang alam bakit hindi siya bumalik kagabi. Di siya kumain dito. So, mamayang gabi, mag-aantay tayo mamayang gabi. Antayin natin siya bumalik.
Mga idol, oh, pinagtitripan na naman ni Wacky yung motor, oh. Yung side mirror natin. Ganyan talaga to pag nasa labas. So ngayon wala na si Lawiswis dito, wala na si, wala na siyang bubulihin, kaya malaya na di si Wacky. Dati palagi itong umaalis mga idol. Minsan dalawang araw bago bumalik. Isang araw. Ngayon hindi na umaalis dito, dito na lang talaga sa bahay. Kahit may mga uwak dito na pumupunta, sumasabay siya pero bumabalik kaagad. Maraming uwak dito na pumupunta. Hindi niya inubos yung saging doon, oh, na pagkain ni Batman. Ak. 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 Oh. Ayo, ak, ak, ak. Kakuan lang nito mga idol, hindi hindi na siya nagpapahawak na kagaya ng dati. Yung isa si si Aki mga idol, yun yung napakabait talaga nun, hindi yung nanu, hindi yung nanunuka. Ito kahit nung nasa eight months pa lang siya, ma nanunuka talaga to. Yung isa napakabait nun. Kaso nga lang si Aki pa yung hindi nakabalik. Pero nga bumalik ya, bumalik daw dito si Wa, si Aki mga idol. Ang problema wala ako dito. Si mama, si mama lang yung andito. So hinayaan niya lang. Tapos umalis din. Pero kung pinakain niya yon, siguro naghahanap niya yun ng pagkain. Kung pinakain niya lang yun dito, babalik at babalik yun dito. Ayan, si Wacky. So, ayun mga idol, dito muna yung video natin. So shoutout lang sa inyong lahat. At shoutout sa forty-three thousand subscriber natin. Sa mga nagpa-shoutout mga idol, next upload na lang. So ayan, thank you.